Si Pangulong Bongbong Marcos mismo ang nanguna sa oath-taking ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas sa Malacañang, Huwebes, August 24. Ang Pangulo ang siyang national chairman ng partido.
We have turned what was a minor party in the political spectrum into the majority party now in the country.
Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng presidente ang kahalagahan ng katapatan sa ideolohiya ng partido. 19 na mga gobernador ang nanumpa sa partido ng Pangulo.
Pagka yung partido ay walang ideology, ay hindi talaga lalago. Palipat-lipat ang miyembro.
Kapansin-pansin naman na makailang ulit na binanggit ni President BBM ang katagang federalism.
So, we are doing the first step of the federation, the federal government for the Philippines in all but name. And that is what we will continue to do. Ang aking laging sinasabi, which is very, very much in parallel with the thinking of federalism, is that with all the systems that we are trying to put together, what we are trying to do is to make the decision process be made in as low a level as possible.
Pamilyar ba sa inyo ang federalismo? Yan kasi ang campaign promise ni dating Pangulong Rody Duterte nang mangampanya ito noong 2016 elections. Mga alaalang sariwa pa sa mga dating kaalyado ng Pangulo.
Simple lang, you're bringing down the decision making to the lowest level. Yung binibigay sa ang kapangyarihan sa probinsya, sa region, para hindi na po umakyat papunta pa sa national government.
Ang idea na federalismo na isinusulong natin ay dapat lahat ng rehiyon ay magiging federal state. So if we have 17 regions, we will have 17 federal states.
Ayon kay Partido Federal National President at South Cotabato Governor Jun Tamayo, totoong suportado ni PBBM ang federalismo at dahan-dahan daw nila itong isusulong sa Marcos Jr. Administration.
Dahan-dahan na gagawin yung mga proseso hanggang sa maabot natin yung ultimate goal na meron tayo. Kahit beyond this term, ay basta naandoon lang siya sa timeline na naiset natin, ay sa tingin namin mananalo tayo sa labang ito.
Pero hindi raw nila minamadali ang pagsusulong nito. Target naman ng partido na gawing federal country ang Pilipinas sa 2034.
Simula pa man noon ay talagang naiset na namin na by 2034, ito yung direksyon na meron kami, na hindi kami magmamadali.
Samantala, bago ang oath-taking ng mga taga-PFP, maraming issue ang kumalat kaugnay sa party leniency ng Pangulo. May mga nagsabi na lilipat raw ito ng Lakas CMD. Binuo naman raw ang Kilusan ng Nagkakaisang Pilipino o Partido KNP para suportahan si PBBM.
Pero sa huli, nanatili ito sa Partido Federal. At ngayon, dalawang Marcos na sila dahil si Presidential Son at Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos ay nanumpa na rin sa partido.
Kami po bilang nasa baba, bilang nasa ground, bilang nasa grassroots, kami po ay buong buo ang suporta sa Pangulo, lalong-lalo na po sa kanyang mga initiatives.
Nais po naming ipaalam sa Pilipinas na mahal ni Presidente Marcos ang kanyang partido, ang Partido Federal ng Pilipinas.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.